Good morning guys! Welcome po dito sa aming munting kambingan. So for today's video, yan, maglilinis muna tayo ng kalat ng ating mga kambing. Kung makikita nyo, ang damo lang na nandito is yung corn silage, pero yung mga tira-tira na. Once kasi na naihian o kaya nalagyan ng pupo yung kanilang silage, ay hindi na agad nila ito kakainin. So ganun talaga kapag malayo tayo sa ating kambingan, hindi gaano siya namomonitor. Pero no choice tayo dahil tayo may trabaho. Kaya kailangan meron tayong corn silage in case of emergency, no? So ayan, uh, inalpasan ko muna sila at dahil tayo ay maglilinis nga, no? So napakarami, halos sixteen na timba ang, ang hahakutin natin para malinis tong ating kambingan. At syempre, maya-maya darating na si Boss John John yung magdi-deliver ng ating kambing papunta po sa Nueva Ecija. Okay, so tara, samahan nyo ako sa konting vlog na ito. Ayan sir, Sir Ronnie. Apat, bali may isa siyang kasabay na kambing, pipick upin pa lang din. Kaya, sir, bali ito, yung bayad dyan, ay doon na pagdating na doon.
G Cash po sa inyo.
Ay hindi, sila na cash bibigay na doon.
Na, magkano pag po ano niya balance?
Sa, sa akin?
Ah.
Ay ito na lang, kaso sa asin ko pa nila mababayaran eh, yung native.
Ah.
The rest, bayad na.
Bale magkano akong iabot?
Ang bibigay nila, nine thousand.
Ah. nine thousand na lang.
Ah, ah.
Babayaran ko na lang pala.
Sige, thank you. So, ayan na. De aircon pa yan, sir. Pero baka mamaya tanggalin din yung aircon. So, ayun nga guys, makalipas lang ang siyam na oras, na i-deliver na rin agad siya sa Nueva Ecija.
Pagod.
So, ayun guys, ito na lang po ang ating tira sa ating kambingan. Aanim na lang sila. Apat na dappled, isang red at isang painted. So one month na lang ang hihintayin natin, aanak na po si Red Velvet. Malaki na rin ang kanyang milk bag. And then yung ating tatlong dappled, by first, uh, first week ng February siguro, saka natin siya pasasampahan. So yan, no? Kita niyo naman po ang katawan ni Ruby. Si Ruby po is yung painted, no? Bumabalik na agad yung katawan niya.
So, hintay-hintay lang kayo guys ha. Kapag ka nagkaroon ulit tayo ng pang-out, chat lang kayo kung meron kayong magugustuhan sa aking alaga. Hanggang sa muli, paalam!